What's up guys? K B Keeper is here. Yan o. Update pala sa ating balloon mollies. Yan o, breeder size natin. Pinapakain natin yan ng bawang. Yan o. Medyo okay-okay na sila. Pero nag-order na ako ng methylene blue para malagyan sila. Yan o, para gumaling na yung ating mga breeder na P K B M. Yan o. Nag-long body na nga yung isa natin na Pimo. Yan o. Then dito pala, sold out na yung mga tanim. Yan o. Kinuha na ni Kuya Ryan. Ito yung lupa lalagay natin dito sa mga malaking aquarium. Yan o. Dito wala pang laman. Ito may fry na dito. Yan o. Update sa mga fry natin. Medyo marami na. Medyo marami na yung ating fry, yan o, sa P K B M yan. And then dito sa Golden Blue Tail, sa crossbreed yan. Ito yung mga Yamabuki natin. Yan o. Mga green water. Hindi na sila makita sa green water, pero healthy yan dyan. Kahit green water yan. Mas healthy sila sa green water. Yan o. Oscar natin, yung tatlong Oscar natin. Namatay na yung isa. Yan o. Mga P K B M natin. Ito naman yung gagawin natin na breeder. Yan o. Sobrang ganda. Yan o. Nilagyan na natin dito ng aerator, ng oxygen. Ito naman yung ating mga Yamabuki, yung mga nahuli. Pero ngayon malalaki na. Ayan o, P K B M. Ito na yung ating na-select na P K B M. Yan o. Mga na-select natin yan. Dito natin yan sinelect. Oh. Di pa tayo dito tapos mag-select. Marami pa tayo dyan kukunin. Hindi pa kasi natin nakikita yung mga solid na katawan dyan. Yamabuki. Yamabuki natin. Six pieces. Then dito, yun o. Dito aalisin natin mga laman dyan. Ayusin natin pa dito ang lalagyan natin. Yan o. Mga A B M natin. Hindi pa nanganganak yung ating A B M oh. Sobrang lalaki na ng A B M natin. Yan o. Buntis na ba yan? Hindi pa nanganganak. Tagal na niyan. Dito, yan o. Mahiyain. Mga green water na ang tubig natin dito, yun o. Nagsisilabasan sila. Wait lang, palabasin muna natin. Mga mahiyain kasi. Then dito sa mga fry, oh.
Ayaw lumabas ang mga fry natin. Doon pa sa kabila. Puro mga fry yan dyan. Sa dalawang reptab na malaki. Yan o. Sobrang lalaki niya na dalawang reptab natin. Dito. Konti na lang yung ating pang-previous. Binigay natin kay Kuya Ryan. Yan o. And dito naman yung ating speeded ko. Yan o. May isa tayo dyan male. Baka may naghahanap dyan. Kunin nyo na to. Barats lang. Yan o. Bigay ko na sa inyo two fifty lahat yan. Bit gapi na kasi tayo. Mga P K B M natin, oh. Mga long body na ata to. Na-select na to kasi ng mga long body. Di pa natin ibebenta. Gagawin natin yung pang design yan, oh. Ganda niyan, mga glitter ayan. Ito pa natin backyard guys. Sana gumaling na tong mga P K B M na breeder natin para maparami naman natin sila. Ayan, oh. Sobrang ganda niya, no. May sakit lang. Kita nyo ba sa puwet pag nakatalikod yan, oh. Yan, oh. Sana gumaling na siya. Kawawa naman. Sobrang ganda niya pa naman, yan, oh. Oh, breeder natin. May mga beta rin pala tayo dito. Hindi na natin nakikita yung beta natin, ah, sa video. Yung isa pala natin na beta, tumalon dun. Kaya nilipat natin dito sa likod. Yan, oh. Yung super red natin. Tumalon yung isang super red natin. Sayang yun. Mga P K B M natin. And Yamabuki.